Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!
Dito sa Cebu, unang ipinakita ng mga Pilipino ang kanilang kaastigan at katapangan. Dito mismo, mga kabarkada, sa kinatatayuan ko, ipinakita ni Lapu-Lapu na walang inuurungan ang lahing Pilipino.
Pero kakaibang henerasyon po ng mga Pilipino magpapatuloy ng kanyang laban. Pero hindi kasing dugo ng laban ni Lapu-Lapu, pero kasing talas ng hawak niyang espada, yan ang mga bibitawang salita ng ating mga contestant.
Astig na rappers ng Cebu, handa na ba kayo? Kaya naman mga tol, At syempre ang pinakaimportante sa lahat, mga bay!
Mga Chong at Chang! Dahil nasa Cebu tayo ngayon, Cha, Siyempre, samahan niyo po kami maghanap ni Chacha sa buong Pilipinas sa pinakamalupit na freestyle rapper.
Tama ka dyan, Jeff. At nako ha, kung dati sa Metro Manila lang tayo, eh syempre lumalaki na po ang pamilya ng TM. Kaya sa buong Pilipinas na tayo maghahanap ng mga astig na rappers na magiging the next big star sa local hip-hop scene. Kaya po sabayan nyo kami dito sa nag-iisa at talaga namang kauna-unahang rap battle on national TV. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2!
Akala ko astig na, may mas astig pa pala. Akala ko solved na.
Kita mo naman, Cha, talagang hindi tayo tumigil sa paghahanap ng pinakamalulupit na freestyler sa buong Republika ng Pilipinas. Aba, dumayo pa tayo dito sa Queen City of the South, ang Cebu.
Tama, alam mo kasi Jeff, nabalitaan ko, marami daw magagaling na rappers dito sa Visayas region. At handang-handa na silang ipakita ang kanilang angas pagdating sa pagra-rap.
Kaya sa mga kaigsuon kong Cebuano diha, nako, wag na kayong aatras ha. Dahil kompleto na po ang astig freestylers ng Baguio City. Dahil doon, nako po, kompleto na ang mga freestylers natin na magre-represent ng Luzon.
Tama! At kung ano nga po ang mga kaganapan mula sa Baguio, panoorin natin ang video na ito. Load VTR!
Load VTR! Nagsimula na ang paghahanap natin para sa mga pinakaastig na kabarkada natin sa larangan ng freestyle rapping.
Dinayo ng mga karepublika natin ang Baguio City para patunayang karapat-dapat silang mapabilang sa limang astig freestylers na magiging representative ng Luzon.
Mula sa listahan ng mga sumabak, pinili natin ang malulupit na astig Jess sa larangan ng bagsakan.
Nagpakitang gilas ang Astig Jess at sa bandang huli, lima lang ang hinirang naangat pagdating sa laglagan.
Jonathan Bohol Pael!
Alec Arthur Aquino Lek Lek. Si Christian Eliamil Crazy. Mark Merino Surgenio. Yun, no? Richard Valdez Abikilo!
Oh, napasipa.
Oh, mula Luzon, dadako naman tayo sa Republika ng TM sa Visayas. Sino maghahari pagdating sa mabilisang paghirit? At sino mag-uuwi ng tumataginting na 200,000 pesos? Yan ang grand prize at ng titulong Grand Champion pagdating sa freestyle rapping.
At dahil hindi pa tayo tapos sa paghahanap sa ating mga astig freestylers, kasama pa rin natin ang ating astig judges.
Ang rapper na in demand pagdating sa pag-produce ng astig music videos tulad ng Mainit. Minsan na siya nag-produce ng musika para kina Q York, JR, Glock 9, Quest at Picasso at Philippine All-Stars. Winning producer sa KBP 2012 Music Festival for Best Hip Hop Song, KBP Music Festival Grand Prize winner, at 2012 Awit Awards Best Dance Recording. Ang ating astig judge number 1, Jerome B. Smooth.
Nagmula naman sa Brooklyn, New York, siya ang rapper sa likod ng hip-hop documentary na Sunugan. Kilala sa kanyang mga collaborations with Andrew E. Glock 9, Karylle at marami pang iba. Ang Astig Judge number 2, Mike Swift.
Kasado na po ang mga hurado at syempre kasado na rin ang entablado. Kaya tingnan na po natin kung anong hinahanap ng ating mga judges sa ating mga freestylers natin galing sa Cebu.
Load
VTR!
Hahalughugin namin ang buong Pilipinas mula NCR, Luzon, Visayas at Mindanao para hanapin ang 10 pinakamalulupit bumitaw ng linya sa bawat lugar. Ang Astig Jess na ito ang magtatapat sa one-on-one battle o laglagan para mapili ang top 5 rappers na papasok sa Grand Finals.
Pagdating sa Grand Finals, ang mga grupong kumakatawan sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR region ay maghaharap-harap sa isang Grand Rap Battle. Ang dalawang grupong mananalo ang magtatapat sa Final Face-Off, isang best of 3 battle na bagsakan at laglagan. Kailangan isang astig na criteria for judging din ang aming gagamitin. Presence, 20%. Kailangang litaw ang iyong karisma, angas at karakter. Ang may mas mahusay na personalidad sa kalaban upang makuha ang atensyon ng mga manonood at ng mga hurado.
Delivery at execution, 30%. Magaling na pagra-rap o mahusay na paglaro ng mga salita at maayos na pagbigkas. Creativity at originality, 30%. Ang galing at kakayanan sa pagbuo ng tugmang salita, mga pamatay na punchlines at estilo at pamamaraan sa pagra-rap.
Relevance, 15%. Siguraduhin ayon at nakaugnay ang bibitawan mong linya sa mga temang ibibigay ng mga hurado. Audience impact, 5%.
Sa bawat palakpak at hiyaw, pangalan mo ang isisigaw. Kaya galingan mo, Karepublika!
Bukod sa pagkilala at respeto, narito pa ang naghihintay sa mga mananalo. Ang grupong tatanghaling Grand Champion ay tatanggap ng 200,000 pesos, habang ang runner-up ay tatanggap naman ng 100,000 pesos. Ang natitirang dalawang grupo ay tatanggap ng tig 50,000 pesos.
Ilang sandali na lang, all-out bagsakan na ang magaganap. Kaninong dila ang may matamising tamis ng dried mangoes at sino ang mangangamoy danggit sa mga bibitiwang salita. Lahat yan sa pagbabalik ng TM RAPublika Battle Season 2!
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo.
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Tuloy-tuloy pa rin ang paastigan dito sa TM RAPublika Battle Season 2 dito sa Cebu.
Tama at ready nang magpabida ang ating mga astig freestylers. Silipin natin sila. Load VTR.
Nanguna sa listahan ng mga matatapang na bay ang isang matalinghagang kabarkada.
Rapper na nangangarap.
Ang tanong na kailangang sagutin, Karepublika, bakit ka nga ba astig?
Simula na natin to, ako si Coco the Propeta.
Kung sakali naman pong papalarin kayo na makasama sa Manila for the Grand Finals, ano pong gagawin niyo dun sa mapapanalunan yung premyo?
Gagamitin sa mga pagpuproduce ng mga kanta ko, sir. Ipaparecord. Para sa lahat ng Pilipino, sir. Sa lahat ng mga rapper na nangangarap. Ako'y nagsisimula, nakikiisa, nakakasama. Araw-araw ipinagdiriwang ang fiesta. Kahit di man sagana, ako'y kontento na. Iniit sa puwera ang pagkabalisa. Pagmamahala ng ipinapakita at ginagawa. Busog sa ingay, paligid ay laging naghahamon ng away at pag-ibig ang aking gabay. Kaya namumuhay ng mapayapa. Pagkat itinakda, ipinoprosiya na maghahari sa rap si Kokoy da Propeta.
Iboto si Kuya para sa Senado. Iboto!
Andito na ako sa malaking entablado. Ako nga pala si Innocent Loco. Astig ako dahil marami ang humahanga sa akin na mga gwapa. Astig ako dahil ako ay gwapo. Astig ako dahil ako ay gwapo.
Oo na nga, gwapo ka na. Kailangan paulit-ulit?
Si Loonie at si Delo, wala lang yan kang Innocent Loco. Kaya ngayon sumasabay, ang di pumalakpak ay mga uwak.
Uwak na pumapalakpak? Pwede.
Kaya ngayon, naghihintay ako na
Sa tingin mo, anong meron ka na wala dun sa mga makakalaban mo ngayong araw na to?
Experience.
Dahil, kwento mo sa amin yung experience na yan.
Kasi since 18, nag-asawa na ako. Siyempre, pag may asawa ka na, kumakayod ka na. Hindi ka na taong tambay. Hindi ka na pwedeng tumambay. Ang focus mo nasa pamilya na lang, trabaho, bahay, pamilya. So ako, nakakagawa na lang ako ng mga rap. Minsan kung dapat ba to, may nakikita ba akong mali o ano. So lahat yon nabivisualize ko. Hanggang nagiging ingredient yon para gumawa ko ng isang unique na rap.
Ingredients ba kamo? Aba, may balak pa atang maging master chef tong si Kuya.
Padre de pamilya, taas noong Cebuano. Sinisiksik, dinidikdik, mga daang sumisikip. Pero ayos lang daw ang mga palakpakan ng nagsisilbing sabaw upang higupin ang higupin ng bibig.
Rapper o kusinero? Yung totoo, ano talaga, Omad?
Ako pala si Stephen at nakatira ako sa ano, dito sa Purok 8, Camput House, Cebu City.
Way sukdan naan ng paglantaw ko sa lugar nga natauhan.
Yung pagra-rap battle po kasi ay hindi lang po yan na may sasabihin ka ng ganito, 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 ganito. Diyan mo kasi makikita yung pagkatunay ng tao at sino talaga ang peke na nagsasabi ng mga salita. Malaking malaking ang tiwala ko sa sarili ko na nakaya ko sila. Eh kasi nga, sumali nga ako sa rap contest na to para nga ipakita ang tunay na ako. So, bakit pa ba ako sasali kung sasabihin ko lang o sa sarili ko na hindi ko sila kakayanin? Kayang-kaya ko sila.
Gamiton kong kaalam nga sa ako agihagbong nga gikan pas taas mao nga kong nipagawas.
Wala na pong iba yun, yung idol ko. Si Loonie po yun. Loonie ay nagsimula pa noon hanggang ngayon. Walang kupas talaga, Loonie. Diyan ko nararamdaman kasi sa kanya yung mga tunay na salita, yung
Ang pagkahiusa, self-centered manggod ta. Imo ako iya iya, but no matter what you say, you can't blame me. I'm only doing this 'cause I love you, big city.
Ako ang dapat manalo sa TM RAPublika Battle kasi ako ang karapat-dapat. At hindi lang karapat-dapat, patutunayan ko yan sa lahat ng mga tao ko. I'm ghetto ad, never been fade sa Bisaya, way paglubad.
Wala akong ibang sandata kundi ang aking pagkatunay ng utak at pagbitaw ng aking bunganga. Kaya huwag kayong magulat kung kayo'y mapapahanga sa mga salitang binubuga ng aking bibig. Ika'y mapapaligo kahit na di ka pa nag-iigib.
Hindi pa nga nag-iigib eh. Saan kukunin yung panligo?
Kaya huwag kang mag-angas na ikaw ay matigas. Dahil sa mga banat kong ito, di ka na makakahanap ng panlunas. Ungas, yan ang dapat itawag sa iyo dahil isa ka sa mga makata na mapagbalat kayo. Ako'y magpapasabog na mastang di nyo kayang hawakan para kang biniyagan ng kaliwang kamao ni Pacman. Ako pala si Ghetto Adam Makatang di magpapatalo. Lahat ng kumakalaban ay aking nilalampaso.
Ang pinakabatang freestyle rapper ng Visayas, handa nang magpabida. Sige nga, patingin ng itinatago mong galing.
Ako'y astig dahil TM ang gamit ko. Magandang hapon sa inyo, mga inidulo kong hurado. Oras na para malaman lang kapag ako na ang babanat. Pagkawak ang mikropono, walang wala na makakaawat mga kalaban. Isa-isahin, tatatadtarin, bali-bali, balik tarin. Ako ang sasasambahin, sasaksakin ng patalim, lahat patututumbahin. Dahil ako ang pinakamagaling, dahil inspirasyon ko ay aking iniidolo, Junipero Ramas na dating taga Cebu. Ngayon nasa Maynila na, gusto ko maging katulad niya. Idol Junipero Ramas. Yo!
Anong naidudulot sa'yo ng pagrarap bilang estudyante?
Para sa akin, ang pagrarap kasi isa ito sa paraan na para makipag-communicate sa kapwa tao or makipaghalubilo at maka-gain ng friends pa.
Aba't may balak pang maging Mr. Congeniality. Nag-iipon ng friends?
Makatang ibinuhos ang oras sa mga letra, daig pa baril pag ako na ang tumira. Bumangga ka sa Panginoon ng mga Panginoon, parang pinatumba ni Pacquiao si Ricky Hatton. Isa ka lang sa tagasunod ko, kutong lupa. Hindi tayo magka-level pagdating sa papel. Ikaw ang alipin at ako ang gwardiya sibil. Isusubsob mukha mo sa putik ng talunan. Pag-asa lang sa kakampi ang iyong natutunan.
Hindi naman talaga ako nagra-rap, nagsusulat-sulat lang ako.
Kung hindi ka matanggap, anong gagawin mo?
Okay lang sa akin. Ganyan talaga, meron matatanggap, merong hindi. Okay lang yan. Kung hindi ako matatanggap, hindi pa naman tapos. Meron pang susunod. Kung hindi pa rin ako matanggap, meron pa rin susunod. Kung hindi pa rin ako matanggap, huwag na lang.
Uy, nagpaparinig. Attention TM RAPublika, kailangan may season 3 ha para makapag-audition daw ulit si 031.
Astig ako kasi ako ay naka-TM. Kayo lahat, kaya ko kayo i-GM, AM to PM, marami pa ang promo. Kasama ang parokya, Anli Combo, Abradelo, Luni Narin, Angelica, Dingdong, Coco Martin.
Hawig Coco nga. Coco Jam.
Ito ang target.
Expert!
Nagamit mo na ba ang pagra-rap sa panliligaw?
Actually, maybe 70% or 50%. <laughs>
Ah, yan pala. Pasado ba? Nasagot ka ba dahil sa pagra-rap mo?
Oo, kasi doon din ako sa oblation ng ligaw eh. Tapos nag-rap din ako. Andito ako ngayon sa entablado para makita sa inyong tuloy na talento, nagbibigay saya sa mga tao at nangangakong hindi mabibigo. At ang tanong ngayon, bakit ako astig? Isa lang kasi ang iniibig.
Uy! Loyalty Award! Nanonood sa girlfriend, no?
Salamat nga pala sa TM RAPublika. Kung wala kayo, ay wala din sila. Yeah, astig, di ba? Salamat po.
So paano mo nalaman yung tungkol sa RAPublika Battle?
Pinapanood sa TV. Nung napanood ko kasi yung season 1, sabi ko sana mag-audition to dito sa Cebu para makasali ako, para makatulong ako sa magulang ko. Astig ako kasi Cebuano, Pilipino ang dugo. Tuloy ang laban sa mga hamon, kailan may diyuyo ko. Ang ginto na pangarap ay maaabot ko na. Sa wakas ang karangalan sana'y makamit ko na. Sapagkat eto na talaga ang pahina. At alam mo ba, nabubuklatin ko na lahat sila. O sige, makinebe, ito yung pangarap na maaabot.
Buti umabot pa ang boses mo. Salabat, gusto mo?
Tandaan, ito ang musikang minamahal. Freestyle ang banatan na dapat laging matakal.
Thank you, Mr. Swain. Sa tingin mo, kasi tatlong beses mo na sinabi nung bata ka pa eh.
Opo.
So sa tingin mo, matanda ka na ba? Hindi, I mean, kaya mo nang labanan lahat ng mga kalaban mo dito.
Oo. Oo, kasi madami din akong experience kahit bata pa rin ako, madami din akong pinagdaanan. Yung uso, nung nauso yung flip top, bigla nagsulputan yung mga rapper doon. Tapos sumali ako, tapos naniwala ako sa kasabihan nila na magaling daw ako. Yo, ako pala si Bryski. Ang mga rapper ay aking ibabaon. Mga rapper na, teka lang, ako'y nawawala.
Tanungin mo yung map ni Dora, baka matulungan kanyang hindi mawala.
Isa po akong batang henyo, freestyler ang dugo ko at marami pa akong marating kahit nag-audition pa lang ako.
Sa aming pagbabalik, bubuelta naman ang batch 2 ng mga astig freestylers dito sa Cebu. Kaya kapit lang mga karapublika, ito pa rin ang TM RAPublika Battle Season 2!
Ngayong painit pa rin ng painit ang summer, hindi pwedeng mawala sa gimmick list ng barkada ang Queen City of the South, ang Cebu City. At pagdating sa bonding moments ng barkada, importante ang lagi kang connected, lalo na sa Facebook. Bakit importanteng lagi kang updated sa Facebook?
Siyempre, para di ako nahuli sa balita sa mga friends ko.
Anong pakiramdam kapag bitin ang FB experience mo?
Siyempre, yung mga friends ko, di ko makikita yung mga updates nila, di ako makapag-chika.
Sa TM, hindi ka ma-EFB bitin dahil sa Astig FB.